Magandang araw! Narito ang inyong review para sa Quarter 2 ng Asignaturang Komunikasyon at Pananaliksik sa Wika at Kulturang Pilipino. Ako ang inyong guro, Binibining Daylene Grace M. Velasco. Natapos na natin ang paksa sa mga sitwasyong pangwika. Ngayon naman ay tatalakayin natin ang paksa sa kakayahang lingguwistiko. Narito ang mga taong dapat niyong kilalanin sa paksa ng kakayahang lingguwistiko: Higgs at Clifford, Shui, Dr. Fe Otanes, and Savignon. Si Higgs at Clifford or sina Higgs at Clifford, ang sabi nila, ang pagtamo ng kakayahang pangkomunikatibo ay kailangang pantay na isaalang-alang ang pagtalakay sa mensaheng nakapaloob sa teksto at sa porma o kayarian or tinatawag na gramatika ng wikang ginagamit sa teksto. Sabi naman ni Shui, ang kakayahang pangkomunikatibo ay sumasakop sa mas malawak na konsepto ng lipunan at kultura. Ayon naman kay Dr. Fe Otanes na ang paglinang sa wika ay nakapokus sa kapakinabang o kapakinabangan na idinudulot nito sa mag-aaral na natutuhan ang wika upang makapaghanap buhay, makipamuhay sa kanilang kapwa at mapahalagahan ng lubusan ang kagandahan ng buhay sa kanilang ginagalawan. Ayon naman kay Savignon, ang kakayahang gramatikal ay tinatawag ding lingguwistiko. So meron tayong tinatawag na diptonggo. Ito ay ang magkasamang tunog ng isang fonemang patinig at isang fonemang malapatinig sa isang pantig. Halimbawa na lamang ng aw, iw, ew, o, u, at I. So ang mga halimbawang salita na nandiyan ay araw, baliw, baduy, okay, at taghoy. Meron din tayong tinatawag na cluster. Sa cluster naman, ito yung magkasamang tunog ng dalawang fonemang katinig sa isang pantig. Like for example, KW sa isang pantig, kwarta, kwalta, KS ng eksperimento, at KL para sa klima. Meron din tayong tinatawag na pares minimal. So ano ba ang pares minimal? Ang pares minimal, ito yung salita or pares na salita na magkaiba ng kahulugan ngunit magkatulad na magkatulad sa bigkas maliban sa isang ponema sa magkatulad na posisyon. So pansinin na ang mga ponemang P at B ay nasa magkatulad na kaligiran. Like for example, ng salitang pala, bala. Nasa magkatulad na kaligiran ang P at ang B sapagkat magkatulad ang kanilang kinalalagyan. Kapwa nasa posisyong inisyal na kung aalisin ang P at B. Sa mga salitang pala at bala, ang matitira ay dalawang anyong magkatulad na ala at ala. Ngayong alam niyo na ang paksa patungkol sa kakayahang lingguwistiko, sagutan natin ang mga sumusunod na tanong.
Sana ay may nakuha kayong aral sa nakaraang topic or paksa na kakayahang lingwistiko. Tumungo tayo sa ikatlong topic o paksa na kakayahang sosyo-linguistiko. Sa kakayahang sosyolinguistiko, kailangan nating alalahanin si Dell Hymes na kung saan siya ang nagbigay ng acronym na SPEAKING. Binigyan niya ng kahulugan ang bawat letra ng salitang speaking. So S is setting, P is participant, E ends, A is act sequence, K or keys, I instrumentalities, N norms, and G genre. Sinabi din ni Savignon, 1972, sa sosyolinguistikong teorya ang kaibahan ng competence at performance. So, ang competence, ito yung batayang kakayahan o kaalaman ng isang tao sa wika, samantalang ang performance ay ang paggamit ng tao sa wika. Okay, ngayong alam niyo na ang kakayahang sosyolinguistiko, ating sagutan ang mga sumusunod na tanong.